Sila ayaw, jupokpok!
Eh, no?
Eh, no.
Lasing na sa soft drinks. <laughs> Ay, hindi pala.
May...
Chaser niya pala yun.
Ikaw nakita niyo yung Superman? Oh, Superman!
Ulit, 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 ulit.
Isa pa, isa pa! Ulit, ulit, ulit!
Ulit, ulit, isa pa.
Ulit!
Hindi ko na kayang tumayo.
Hindi, kaya mo pa yan.
Kaya mo ba?
Superman ka nga eh, no?
<laughs> They're so fucked up na.
Oh my God!
Game, game. Oh, dali.
Your birthday so Superman!
Tingin ka dun, tol.
<laughs> Walang ka-effort-effort. <laughs>
Wala na.
Ano masasabi mo dun, Lester?
Wala. Fucked up na talaga sila.
Oh, wala.
Ikaw, ano masasabi mo?
Basta sila lang tinamaan.
Ang gay, ang gay sama mo nga nasan si Emil?
Nasa, ano, ano?
Hindi nasan si Sa heart mo, tol.
Hanapin niya si Emil.
Ano, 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 Emil?
Baliktarin mo ang mundo.
Nasan, nasan ka, nasan ka?
Nandito ako palagi sa heart ni Dota Friend. Kahit baliktarin niya ang mundo. Nandito ako sa heart
Sa'yo,
Hindi!
niya.
Sinarp! Gago! Paano sinarp?
Mahal mo si Narp?
Tayo mo ah!
Ah, oo, mahal ko si Narp.
Tayo mo.
Mahal mo ba si Narf, Emil?
Hindi, mahal ko si Muning.
Ay! Bitter mo!
Kumakatok si Muning, bilis! Kumakatok!
Uy, kumakatok si Emil. Maning, dali.
Saan?
Bubuksan mo, hindi.
Sa heart mo ko?
Bubuksan mo sa heart o hindi?
Sa heart ko? Oo, sa heart ko.
Iyak ka nga, tol. Iyak ka.
Ay, linabas yata nila Mickey.
Yung, yung, yung G S M, yung isa.
Linabas yata kanina, di ba?